Yan nga, serbisyo logo. Yan naman ang aking naservisan. Kakabit tayo ng fluorescent na nakahanger. Nag-replace tayo ng switch para ma-separate ang switch ng fluorescent. Medyo mahirap nga lang. Ayan, kinakabit ko yung supply. Ayan, nakabit ko yung supply. Binatakan din pala natin ang wire yan kasi sineparate natin yung switch niya. Medyo mahirap nga lang kasi gumagalaw-galaw yung nakahanger kasi. Siyempre, kailangan pantay na pantay yan. Nasa counter kasi siya.
Ayan, i-fix na natin yung supply niya. Gamitin natin ang level para wala tayong sablay. No, okay naman, konting pihit lang. Ayan. Ginawa ko na yung fluorescent. Ayan, kabit ko na yung fluorescent bulb. Naka-direct na pala, naka-on na pala yan. Ayan, pailaw na natin siya. So far, so good naman. Nakabit ko na rin pala yung housing niya. Medyo dahan-dahan lang kasi baka mabasag. Magbayad pa tayo. Sa mga gusto nga pala magpa-service dyan, download nyo lang ang app your serbisyo. Nasa Android apps at sa Apple apps ang app your serbisyo. Ayan, tapos na natin siya. Ayan, ang app your serbisyo. Download nyo lang. <clears throat> Thank you. Salamat, salamat.